Kulit para mabilis tayo matapos.
Wala. Paano matapos yan?
Huwag ka magdede sa akin.
Oh. Oh, dede, dami tao.
Makikita ang dede ko. Mamaya ka na dumede.
Dami tao, dede.
No, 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 no.
Uwi ka na.
Ate, kadami talaga reklamo nitong batang ito pag pinapagupitan.
Wala mapasukan sa school pag ganyan gupit ko.
Ma, ano ko ng buhok?
Kalahati kalbo.
Ay, hindi talaga ito. Parang hindi lalaki. Bakla ka ba?
Ikaw ah, mamaya ka lang.
Bilisan mo na! Kasi papa mo tapos na.
Para matapos na, uwi na kayo.
Konti na lang.
Ako magupit sa'yo, tanggal yung balat sa
Bilisan mo na!
Okay.
Ay, tumingin ka dyan, bahala ka. Ayaw paputi.
Ako magupit sa'yo, mamaya tapos.
Uy, baby.
Alas si kuya, oh.
Ikaw ah.
Umalis ka dyan.
Huwag ka malikot ka, nahihirapan sa'yo.
Mamaya pa.
Ang pangit pag hindi ano. Wala ka, nahirapan si... Hal, paluin mga ta...
Ikaw. Ako magupit, kalbo ka sa akin. Tanggal pati balat mo. Dalawa na ka? Oo, dalawa. Oh, gusto mo ako maggupit? Oh, baba mama. Opo ka dyan. Pag ako magupit, tanggal yan pati balat mo. Tingnan mo.
Pati tinga, gupitan mo na.
Kaya, opo. Ito, opo. Ako magupit, gusto mo? Ako kukuha ko. Opo, ayaw ko. Tanggal ko. Opo na. Opo na.
Konti na lang, maubos na.
Nak, layo-layo ko video. Opo kaya. Mga konti dalawa. Wala na. Malapit na. Huwag malikot.
Huwag malikot, bibili tayo ice cream.
Patanggal ko tinga mo. Raymond.
Ayos mo kasi dyan.
Hmm, nahirapan si kuya sa'yo mag...
Tanggalin ko na lahat yan. Huwag na, tanggalin. Karga ni Papa dali.
Ay, gupit mo, oh, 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 yan.
Tama na gupit mo? Ayan mga idol, oh, si Batang Tricycle, oh.
Bilisan mo na, kaya pangit.
Tama na siguro yung gupit mo, ha? Tingnan na. Ikaw.
Bilisan mo para mabilis tayo matapos.
Ayaw ko. Yari sa akin, oh. Nakuti na lang, nako.
Kunti na lang.
Ayaw pa, eh.
Dali na naman, arte. Oh, sige. Sige, upo daw ako, kuya.
Bumili ka ng manok.
Nilaga sa manok. Kati daw yung puwet niya. Tara na, maligo lang tayo pag...
Huwag malikot, Raymond.
Huwag na kasi malikot. Kuya, pwede pa pakaano mo na.
Oh. Bawasan pa yan ha.
Parang hindi pa kate eh, yung buhok, inaano mo.
Oh. Nagtabi na. Ay, si Batang Tricycle.
Papa, bibili tayo ice cream.
Napaka ano talaga itong Batang Tricycle na to.
Papa, bili tayo ice cream. Dala mo siya ice cream ah. Malaki.
Oh, bilan.
Kasi magmumukbang siya ice cream.
Gusto mo ice cream mamaya, nak? Ha? Bil bilang kita.
Bilisan mo na! Hirap talaga paggupitan nito.
Huwag, Batang Tricycle.
Huwag ka na malikot kasi. Kuya, kasi malikot ka.
Umiiyak na si Batang Tricycle mga idol. Umiiyak na, ayaw magpagupit.
Huwag ka malikot kay dumudugo yung ano ni Kuya.
Ayan na. Oh. Ayan na, kunti na lang nak oh.
Na.
Oh, antes pa lang ma. Oh. Malapit na. Kay ano.
Mag-Christmas party ka, ganyan buhok mo ta.
Tulo na laway mo, Batang Tricycle ha.
Hindi ka. Hindi na, hindi na. Nag-aircon ko. Oh, huwag ka na malikot.
Nagtabi ka dyan, magkabalaybo ka.
Ano yan ni Kuya?
Huwag kasi makulit.
Huwag ka kasi makulit para mabilis tayo matapos.
Ala, paano matapos yan?
Huwag ka magdede sa akin.
Oh, oh dede, dami tao.
Makikita ang dede ko. Mamaya ka na dumede.
Dami tao, dede ka. Ay, na, kunti na lang na. Ayan po sa ano. Nak, bili mo nga muna ice cream doon si Batang Tricycle. Oh, bili mo na doon, oh. Oh.
Ako Diyos ha.
Kuha, labas ka doon. Doon ka sa ano. Ayan na, malapit na. Ate Regine, tabi ka dyan. Uy.
Hindi mo makuha yung balahibo mo.
Paano maano yan?
Ay, nakikiliti.
<laughs> Oh, bawasan pa yan.
Bawasan pa.
Mahaba pa, bawasan pa. Mamaya na nga.
Parang ganyan sa'yo.
Oh, paiksian lang. Oh, harap, harap.
Gupit na lang, gugupitan, babawasan.
Ako,
Ayan o.
maano si Batang Tricycle mga idol. Tulo na lawin Batang Tricycle ah.
Malikot, oh.
So, kalbo ka na, kalbo ka na.
Mamaya na magdede.
Maya na, maya na.
Ala, nasugatan.
Konti na lang.
Ala, nasugatan ka na na. Ala, may dugo na.
Alam ma.
Ayan ang ulo mo, so may dugo na.
Ala, may dugo na na.
Nilalabas mo dila mo eh. Kainin mo talaga buhok mo.
Kunti pa daw sabi ni Kuya.
Konti na lang.
Kunti na lang.
Ah, hawakan mo mabuti kamay. Oh. Sige, hawakan yan ni mama mo. Kawawa ka lang. Ayan, oh. Malapit na, oh. Huwag ka na. Konting tiis na lang na.
Ganyan.
Bata ang tricycle. Huwag mo na, ate. Hayaan mo lang.
Kati daw, kati, kati.
Oh, huwag mo na malikot. Nak, matagal matapos yan pag ganyan ka. Sige.
Huwag ka kasi malikot. Pag malikot, oh, nakakalikot.
Nakauwi na sana tayo. Tapos na sana. Maya na. Tubig daw. Ate, bilang mo tubig doon, nak. Andyan pera.
Tubig, tubig daw, tubig, itik sampu.
Bili ka muna doon, tag sampu. Dali mo na yung singkwenta.
Ay, gina.
Yari ka sa akin.
Okay na yan.
Ayan. Tubig. Harap-harap sa lamina. Uy, malapit na.
Malapit na ah.
Yan na.
Bilisan mo.
Oh, malapit na. Huwag ka malikot.
Malapit na nga, huwag ka nga.
Hawakan mo, hal.
Ayaw na nga. Tama na yan.
Ito na.
Tumakot ka.
Konti na lang, oh.
Tumalon.
Uwi ka na.
Uwi ka na. Kain ka dun. Sige.
Sige ka. Tama na yan? Hindi pa nga tapos eh.
Pangit.
Okay na yan.
Halika na.
Bayad na. Binawasan na to, sir? Hmm.